Dito nga mga kaibigan, napansin ko may tinapon na tangkay ng kangkong kasi nagluto kagabi yung aking mga kasama ng isda. Yung dahon lamang ng kangkong ang kinuha nila kaya nasayang ako. Nag-decide ako na lutuin ko siya mga kaibigan. Tanggalin ko muna yung matigas na part kasi yung sa dulo ng kangkong, yun talaga ang malambot at masarap mga kaibigan. Nilinisan ko ng mabuti at ito na nga mga kaibigan, malinis na malinis na siya. Pwede na siyang lutuin. Kumuha tayo ng sapin, dahon ng saging, at ayan, kumukulo na po ang ating sinaing. Pwede na siya ilagay dyan mga kaibigan. At saglit lamang po ito. At ilang minuto lang mga kaibigan nakalipas, luto na siya mga kaibigan. Pwedeng pwede na siyang ibaon. At naka-ready na nga mga kaibigan ang ating pambalot. Ayan na, nilagyan natin ng kanin. May sunog na konti ang kanin natin pero masarap yan.
Ito na nga mga kaibigan ang ating lunch. Wow, wow. Maglagay tayo ng patungan sa ilalim mga kaibigan. Para hindi siya mag hiwalay. Yan mga kaibigan. Ang yummy naman ito. Ano? Kangkong to mga kaibigan, kangkong. Lalagyan na naman natin yan ng pampalasa ng bagoong. Yan, yan. Yan. Kunting-kunti lang yung bagoong mga kaibigan. Kasi baka mabigla ay magkaroon ng sinabuan na bagoong. Yan o. Medyo sunog ng kunti yung ating kanin. Mukhang madami yung kanin natin ngayon mga kaibigan. Madilim dito mga kaibigan. Nasa basement tayo. Itatapon na sana ito mga kaibigan kasi yung kasama ko, ang niluto nila yung dahon. Eh ako naman, ang mas paborito ko, itong katawan ng kangkong. Kasi sa amin ginagawa nga yan na bupis eh, bupis. Nilagay kasi sa isda yung ano, paksiw na isda yung dahon. Tapos binasura na ito. Masayang naman ako mga kaibigan. Binili din ito eh. Instead na ibasura, niluto ko na. Masarap mga kaibigan. Malasa at very healthy. Healthy food ito mga kaibigan. Healthy food. Sarap, sarap yan mga kaibigan.
Nakatipid na naman ako mga kaibigan. Yung allowance ko ngayon hindi ko na magagastos. Sarap. Kadalasan nakita ko sa luto ng kangkong, bupis, nilalagay sa isda. Pero tayo mga kaibigan, ilalagay lang natin sa sinaing pag kumulo ano. No, ang sarap. Wala nang arte-arte na luto mga kaibigan. Ganyan kasi pagka mahirap, walang arte. Ang baonan natin, disposable. Pagkatapos natin kumain, tapon na kaagad sa basurahan. Ang sarap pag ganito kumain mga kaibigan. No, walang preservative. Minsan kasi mga kaibigan, ang tao nasanay na kumain ng mga may preservative. Masama yun sa katawan mga kaibigan. Mukhang saktong-sakto lang mga kaibigan yung ulam natin na dala. Na niluto natin ang ulam, saktong-sakto lang. Dami no. Solve na tayo.